Hello, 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 mga ka-native, ka-heritage. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo ang aking pag pagbabacteria flushing gamit ang Super Q R. Ito ang gamit ko pang bacterial flushing, mga ka-heritage. Mabisa yung para sa akin. Let's go!
Let's go! Let's go! Let's go!
Gagamitan ko ito ng dalawang litrong bote ng Coke para matibay. Ihalo lang ang Sulfur Q R sa bote. Halo. Mabagal, mabagal. Halo-halo lang. Ang hindi pa laging sulfur ang gamit ko. Pag isang buwan, Premoxil naman para hindi sila ma-immune. Ngayon, ihanda na natin ang kanilang mga inuman. Hugasan mabuti para walang bakterya. Libre ang tubig sa amin. Galing bundok. Lipat ko muna. Yan. Linisan mabuti ang mga inuman. Ngayon, di-divide natin. Lagyan natin isa-isa mga kulungan nila. Yan ang paraan ko ng pagbabacteria flushing. Bye-bye.